Anak Yes, anak ko O, anak Akong lilion, anak Kasi naadha, anak Yan po, guys, yung aking rosas O, namulaklak na po yung aking rosas Yan, o no? Yung pink Yan Still, guys, pahinga muna kami ni Papi pong roses guys oh na mulaklak isa lang po yung bulaklak niya yes guys good morning thank you for always watching guys <laughs> sa to anak sa to tutot sa marunak humot mabango anak mabango Ha? Mabango ang tutot? <laughs> Gupo ha? Kagwapo eh. Please mama. Taga santo. Kalawian ang bata sa ginoong Hesus, Mama Mary, senior santo ninyo. ku ang Yes anak. Lah. Sa to anak? Mayroong nahulog anak. Sa kato anak? Mayroong nahulog. So ayan good morning, good morning guys. This is Papi's update na naman August 31, 2025. Tingnan nyo po si Papi guys, oh, naglalambing. Nakahiga po sa aking paa. Lah. Kaso na nak Minawa Murug si Haris, anak. Murug tuas ilang nanay buni ni mo si Haris, anak. Yes anak. Kabati ka anak. Nakabati ka? Ang dami kasing dumadaan, guys. Sarun anak, kasa, kasa, anak kasak anak. Isa ka anak anak si Haris anak, ilang? Di pa haris anak, nagsakay ni Kuya Rin. ni mu anak. <laughs> Si Harris anak ba nagsakay ni Kuya Gina ni mo anak. <laughs> Lipay kay anak. Nagsakay nga to anak. Harris anak. <laughs> Sakay ug motor ni Kuya Gina ni mo anak. <laughs> ayan po guys, as usual good morning. So ayan hanggang ngayon guys, marami pa din akong pawis. Kasi po napakainit po dito sa loob. Walang hangin. So good morning, happy Sunday, happy happy Sunday. I love you all. Mahal na mahal ko po kayong lahat, guys. Salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta. Love, love love you all. Yan. Thank you for always watching, guys. Yan. Tulang po muna ang aking update ni Papi sa inyo, guys. Yan po. Nadaghanang langgam, anak, oh. Daming ibon. daming ibon dyan, guys, oh. Sa may kabilang banda. Maraming ibon na dumapo. So, good morning, good morning. I love you all, guys. Have a blessed Sunday to all of us, guys.